Mga kabakyard, na iyan mga kabakyard, oh. Nagpakulo na ako ng tubig kasi magluluto ako ng simpleng luto na sinigang na baboy. Ayan mga kabakyard. Kaya dito yung ano ko, yung panghalo. Ayan. Magsisigang tayo, simpleng lutong sigang mga kabakyard. Ayan. Pinakuluan ko na itong gabi. Ayan mga kabakyard, gabi at sibuyas. Pag malambot na yan mga kabakyard, saka natin ilaglag yung ating isda. Para malambot yung gabi, ilaglag na natin ang ating isda. Ayan. Ayan mga kabakyard, naka-ready ng ating mga panghalo. Ayan. Ready na yan. Pag luto ng ano, gabi na yan, lalalaglag natin yung itong isda. Saka itong pangsigang. Ayan. Pangsigang. Ayan mga kabakyard, ilaglag na natin to. Luto ng ating gabi. Ayan. Sarap yan mga kabakyard. Pakuluin lang natin yan mamaya. Takpan muna natin yan. Ayan. Ilagay na natin to mga kabakyard habang pakulo siya. Para ma-mix yung ano, yung lasa niya. Ayan. Para masarap talaga manuot sa ating isda at saka yung gabi. Backyard, kumukulo na yan siya. Mga dalawang kulo na yan siya. Nilagyan ko na ng asin at saka yung magic sarap. Saka natin isunod ito. Ayan. Ayan, nag-apaw-apaw na mga kabakyard. <laughs> Kasi maliit ang ating lagayan. Kaya bantayan talaga natin. Ayan. Bantayan natin para hindi siya umapaw yung tubig. Ayan, mamaya pag ano na yan, hindi na rin naapaw yan kasi lumiliit naman yan. Ayan siya. Saka natin ilagay itong gabi, sinigang. Kailangan bantayan natin kasi pag once na nailagay na yan, pag kulo yan, aapaw yan siya. Kaya bantayan natin yan, mahalo-halo natin. Ayan. Ayan mga karabakyard, nailagay na natin ang ating sinigang mix. Ayan, halo-haluin lang natin. Antayin lang natin na makakulo ng mga dalawang beses para matunaw yung magic sarap. Ayan ang ating simpleng luto mga kabakyard. Na simpleng luto na napakasarap para sa ating pamilya. Maraming salamat mga kabakyard. Sana po yung hindi pa nakasubscribe sa aking channel, pakitulong na lang po sa aking channel na maliit pa. Please share and subscribe. Maraming salamat po. Thank you for watching. God bless sa lahat. Bye-bye.